Pagbabasa ng maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa para sa mga nasa ikatlong baitang. Magpalipad tayo ng saranggola. Maganda ang panahon. Gustong maglaro ni Nico. Niyaya ni Nico na maglaro ang kakambal na si Noli. Pumunta ang kambal sa labas. May dala silang mga saranggola. Makukulay ang mga saranggola ng kambal. Pinalipad agad nila ang mga saranggola. Mataas ang lipad ng saranggola ni Nico. Napansin ni Nico si Noli. Malungkot ang mukha ni Noli habang nakatingin kay Nico. Halika, tuturuan kita kung paano paliparin ang saranggola, sabi ni Nico. Tumingin si Noli. Ipinakita ni Nico kay Noli kung paano magpalipad. Ilang saglit pa, nakangiti na si Noli. Salamat, Nico, wika niya. Maraming salamat, mga bata. Natatapos agad ang gawain kung nagtutulungan, sabi niya. Kayo naman.
Mahusay, ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, saan pumunta ang mga bata? A. Sa labas. B. Sa paaralan. C. Sa simbahan. Magaling, ang tamang sagot ay A. Sa labas. Pangalawa, ano ang gusto nilang gawin? A. Kumain. B. Maglaro. C. Magpahinga. Tama, ang sagot ay B. Maglaro. Pangatlo, anong panahon kaya magandang magpalipad ng saranggola? A. Maaraw. B. Mahangin. C. Maulan. Mahusay, ang tamang sagot ay B. Mahangin. Pang-apat, bakit kaya tinuruan ni Nico ng tamang paglipad si Noli? A. Walang sariling saranggola si Nico. B. Nasira ang hawak na saranggola ni Nico. C. Hindi mapalipad ni Nico ang saranggola. Mahusay, ang tamang sagot ay C. Hindi napalipad ni Nico ang saranggola niya. Panglima, anong uri ng kapatid si Nico? A. Maasikaso. B. Magalang. C. Matulungin. Magaling, ang tamang sagot ay C. Matulungin. Pang-anim, bakit napangiti na si Noli sa katapusan ng kwento? A. Napalipad na niya ang saranggola. B. Binigyan siya ng premyo. C. Nanalo siya sa paglalaro.
Magaling! Ang tamang sagot ay A. Napalipad na niya ang saranggola. Mahusay mga bata! Maliit na duhat, malaking pakwan. Nasa likod bahay si Pido. Pumunta siya sa silong ng punong duhat. Sabi niya, "Ang laki ng punong ito. Ang liit naman ng bunga." Nakita rin niya sa may taniman ang halaman ng pakwan. Ang pakwan na gumagapang lamang sa lupa. "Kay laki ng bunga," dagdag niyang sinabi. Mali kaya ang pagkagawa ng Diyos? Habang iniisip niya ang tanong sa sarili, biglang nalaglag ang isang bunga ng duhat. "Aray!" sigaw niya. Tama pala ang Diyos. Kung kasinlaki ng pakwan ang duhat, may bukol ang ulo ko ngayon, pailing na sinabi ni Pido. Kayo naman. Mahusay! Ngayon ay sagutan na natin ang mga tanong. Una, sino ang nasa silong ng puno? A. Diday. B. Pandoy. C. Pido.
Magaling! Ang tamang sagot ay C. Pido. Pangalawa, ano ang ipinagtataka ni Pido tungkol sa puno ng duhat? A. Malaki ang puno, maliit ang bunga. B. Ang hugis ng prutas sa puno. C. Ang kulay ng bunga ng punong duhat. Magaling! Ang tamang sagot ay A. Malaki ang puno, maliit ang bunga. Pangatlo, saan nalaglag ang bunga ng duhat? A. Sa sahig. B. Sa basket. C. Sa ulo ni Pido. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Sa ulo ni Pido. Pang-apat, ano ang naramdaman ni Pido nang mahulugan siya ng bunga ng duhat? A. Nagalit. B. Natakot. C. Nasaktan. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Nasaktan. Panglima, ano ang mangyayari kay Pido kung malaki ang bunga ng duhat? A. Mapipilayan. B. Mabubukulan. C. Magkakasakit. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Mabubukulan. Pang-anim, ano ang katangian ng Diyos ang naisip ni Pido? A. Maalalahanin. B. Matalino. C. Masipag. Tama! Ang tamang sagot ay B. Matalino. Mahusay mga bata!